Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong January twenty-two, twenty twenty-four at January twenty-three, twenty twenty-four. Uh, sa ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito, dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong January twenty-two. Ayan, dito po tayo sa January, yan po ay one. Uh, twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, yan, simplify lang po muna natin itong mga numero natin dito. zero plus one is one, two plus two is four, at two plus four is six. Ganon din po sa bandang gitna, add lang po natin. one plus four is five, at four plus six is ten. Ganon din po sa bandang baba. five plus ten is fifteen. Ito po yung unang numero natin. Meron tayong fifteen. At yun naman pong pangalawang numero natin o kapares po nating numero, dito pa rin po yan. Ito pong tatlong numero natin dito sa gitna. Combine lang po natin sila. one plus four plus six is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung kapares nating numero o pangalawang numero natin. Meron tayo ritong eleven. At meron rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. onse kinse o kaya naman po ay kinse onse. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numero natin, isusumada rin po natin yung dalawang number natin yan. Pero bago yun, dahil two digits po sila, isisimplify muna natin. Uh, dito po sa eleven, one plus one, yan ay two. At dito sa fifteen, one plus five is six. Ito po ngayon ang isusumada natin. dos at saka sais. At unahin po nating isumada ang dos. Dito po sa dos, kukunin muna natin itong eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po dyan ang twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At pwede rin ang twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa dos. At isunod naman po natin itong sais. Dito po sa sais, kukunin muna natin itong fifteen.
Ayan, sumada quince. one plus five is six. Pwede rin po ang thirty-three. Sumada treinta y tres. three plus three is six. Pwede rin po naman dyan ang twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan, yan po yung sumada naman po natin dito sa sais. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January twenty-two. Ayan, meron tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, six, fifteen, thirty-three, at twenty-four. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Ayan, pili lang po tayo. At doon po sa ating sample, kinuha naman natin dyan ang eleven, eleven, at thirty-three. Ayan, at two, two and twenty-four. Ayan, mga sample lang po natin ito. Uh, ito lang po yung mga tinatayaan ko dito po sa amin. Uh, isang sample pa natin, fifteen and twenty-nine. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin dito sa ating sumada para po ngayong January twenty-two. Ayan, meron tayo ditong eleven thirty-three, two twenty-four, at fifteen twenty-nine. Ayan mga idol, meron tayong tatlong mga tatlong sample dito, mga kombinasyon. Kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga napili natin dito, eh, pwede rin po matayaan yung mga yan. Ayan, meron tayo ritong tatlong kombinasyon at kung may mga may dadagdag pa po tayo rito, pwede, pwede po tayo dito sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January twenty-two, twenty twenty-four. At isunod naman po natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong January twenty-three. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito po tayo sa January, yan ay one pa rin po tayo rito. twenty-three naman sa ating petsa at twenty-four pa rin dito sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin. Isi-simplify muna natin yung mga numero natin ito. Dito, zero plus one is one. two plus three is five. Uh, two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. one plus five is six. At uh, five plus six is eleven. Ayan mga idol, dito rin po sa bandang baba, add lang din natin.
Uh, six plus eleven is seventeen. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong labing siyete. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin. one plus five plus six is twelve. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron po tayong dose. At pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. Pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. dose, disisiete, o kaya naman po ay disisiete, dose. Ayan mga idol, pwedeng pwede na natin matayaan itong kombinasyon na ito. Uh, dahil two digits din po yung mga numbers natin, ayan, kagaya po rito, isusumada rin po natin. Pero bago nga po yun, dahil two digits po sila, isisimplify muna natin yung mga numero natin dito. Dito po sa twelve, one plus two is three. At dito sa seventeen, one plus seven is eight. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin. tres at saka eight. Unahin po natin isumada ang tres. Dito po sa tres, kukunin muna natin itong twelve. Sumada dose. one plus two is three. Pwede rin po dyan ang thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one. Sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin ang thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung sumada po natin dito po sa tres. At next naman po natin, ito pong eight. Dito naman po sa eight, kukunin muna natin itong seventeen. Ayan, sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin po yung twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. At pwedeng pwede rin po dito ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa eight. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January twenty-three. Ayan mga idol, mayroon tayong tres, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, eight, disisiete, twenty-six at thirty-five. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin. Mga kursunada po natin mga numero. Ayan, pili lang po tayo dito. At sa atin pong sample, kinuha naman natin dyan ang seventeen, seventeen and thirty-five.
Ayan mga idol, at eight, eight and twenty-one. Then twenty-six, twenty-six at thirty. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong January twenty-three. Meron tayo ritong labing-siyete trenta y singko, eight twenty-one, at twenty-six trenta. Ayan mga idol, sa mga sample na yan, pwedeng pwede nyo lang pong matayan itong mga to kung okay lang po sa inyo, nagustuhan nyo po sila, pwedeng pwede po, at pwede kayong magdagdag o kaya dito po sa taas kumuha. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong January twenty-two at January twenty-three. Uh, maraming maraming salamat po, at bago po natin yan tapusin ang ating pong video, uh, salamat po sa lahat muli at sa mga followers po natin, subscribers po natin, sa lahat po ng mga nanonood sa ating pong channel, maraming maraming salamat po. At ayan guys, good night, uh, good luck at maraming maraming salamat po.